Ay, ganda ng umaga. Ay! Ano, Paps? Kamusta?
Wala pasok mga bata. Tama, bigla namang init ang ano, panahon.
Ay, ayo nga. Kainit ay. Ay, sino ba rin, Paps? Si Mare?
Ha?
Timo. Ah, timo.
Ano yan?
Paps, tulungan at man si Mare. Oh.
Sino kilala mo yan?
Ha? Ay, di, hindi ko kilala naman yan. Parang bago yan dito eh. Oh.
Ako baka spy rin ha.
Ay, baka nga yun yung mga kaka.
Boss!
Ayun.
Boss! Boss!
Baka naman pwedeng makahingin kaunting tulong. Hindi pa po akong kumakain.
Yung Paps. Tulong daw, konting tulong.
Hindi mo kilala ko pare.
Tumawid mo kayo tulong ko.
Ay, hindi. Hindi ko kilala yan.
Baka kaunting tulong lang po.
Taga saan ba kayo kuya?
Yan, konting.
Ay, taga Alitagtag po ako.
Tagtag pa na kayo nakapunta dito.
Ay, nakipara ng mga jeep, sakay-sakay para salin-salin lang.
Ano bang bibilhin?
Ay, wala, pangkain lang. Baka meron po di yan.
Yung pangkain daw, Paps.
Barya eh.
Paps, baka mayroon ka may pera dyan.
Pangkain lang po.
Boss, okay kaya rin, 500.
Ako, maraming salamat po. Hindi ko kayo makakalimutan.
Yun.
Oh, salamat po ng marami.
Siya ay...
Sa...
Apo, sige po.
Ingat kayo, ingat kayo kuya ha.
Salamat po. Salamat po, boss. Salamat, salamat po.
Paps, ang bait mo din ah. Paps, ang bait mo din.
Ibibili nyo ng pagkain nyo yan ha.
Ang bait mo rin, Paps.
Oo. Taga saan ba rin?
Yan ako, palingon-lingon na ako. Oh. Ako, palingon-lingon. <laughs> Ako.
Ay, puta!
Ako.